Mga Kalingap, supportahan niyo po Kalingap Mick, ambassador po ng landing pad sa Davao. Yan, supportahan niyo po siya para mas mapalawak pa po ang ating programa, Lingap sa Mahirap. Thank you po.
Po si Kalingap Mick, si Amba Mick. At doon na naman tayo sa kabila. Tahan natin yung bata po na iniwan ng ama't ina kasi nagkahiwalay. Tapos lumaki na po sa kanilang lula at lulo. Mauna na ako. Yan si Kalingap Mick. Uminom pa ng gamot. Ano kasi, mainit kasi masyado doon sa palengke ng Malalag. Sa Malalag Public Market. Masyadong mainit. Ayan. Namili kami ng bigas. Kasi napadala si Ate Christy ng pabigas.
Siya yung taong ginto ang puso, di alintana ang pagod at hindi sumusuko. Yan si Kuya Val na laging maaasahan, lagi lamang nandiyan sa oras ng kahirapan. Siya yung taong di lang puro salita, lahat aaksyonan sa abot ng magagawa. Mga sirang tahanan, pinaayos niya muli. Maraming mga taong muli niyang napangiti. Mga lolang malungkot na nawalan ng pag-asa. Siya ang naging tuloy
Sabi ka pa kung ibang pakiramdam mo.
Langit ginawang instrumento ng Panginoon upang tulungan mga tao, mga kabataan na walang magamit.
Hindi na muna tayo mag-ano kaagad. Pahinga ka muna dyan.
Ka ng tulong, yan ang dahilan kung ba't pangalan mo umugong.
Siya si Kuya Val na lagi maaasahan, palagi lang nandyan sa oras ng kailangan. Hindi niya iiwan, di pababayaan ang mga taong nahihirapan. Sana ay hindi ka po magbago, tuloy mo lang tulong sa mga tao. Siya si Kuya Val, siya si Kuya Val, siya si Kuya Val na mapagmahal.
Wala, basig.
Ikaw yung vlogger na the best. Sana sa iyong ginagawa, di ka na Maraming mga tao na naghihintay sa'yo at marami ding mga tao na matutulungan
Nili ni Mama Ak. Itoy. Magandang hapon.
Kuya Val, ikaw ang aming
Hapon, ma.
Ay, hapon pod. Ayan.
Gusto na po tayo.
Musta na kayo dito?
Ang hapon.
Gusto na na eh. Okay lang.
<laughs> Kailangan
Okay lang.
Pahinga muna.
si nanay. Pahinga muna. Ano siya na medyo na ano yan? Sa Tagalog, sanlipong.
Hilo.
Nahilo.
Nilakaw man.
High blood ba niya? Init kay ganiha. Namalit mig bugas sa palengke ba? Grabe kay init.
Kuwan ba? Lipong, lipong.
Lipong siya.
Kasi nagpabibi na ka.
Nag-inom na siya tambal.
Nainom na ako ng gamot.
Anak ay tambal.
Oh, diha gani siya oh, dito misa ko ani hunong kay lain niya paminaw.
Ay, kumpiyansa taon sir.
Gusto na po tayo.
Oy,
Lagi.
Ito talaga na.
hindi makaya.
Ano pala?
Ayaw lang paglakaw.
Sabi ng babae dito nung pumunta dyan, ano pala yung
Ah, wala na.
Ah, wala.
Okay na.
Hindi sila makano kaya dahil ako ang talaga ang kuwan sa may-ari sa
Wala, okay ra.
Ipaibot.
bahay.
Oh. Pati ba?
Ako ang hinayari.
Wala man nagkuhan ang oh, tag-iya.
Tagiya.
Yung isa na sa tao lang yun
Walang miniya kuan na diri ba kana mo yung kumurag na sina dito sa balay.
Pero ako ang Ako din ang
Largo taon ng gamay kaayo.
Oy, man na lang gayon tapan basta di lang mabasa.
Ang ano, ang sabi nila, papaalisin na raw kayo dito kaya.
Ah, dire.
Oh, paaliso lagi daw pero wa man sila maaris amo ah.
Mga ganin na, yung Ngayon ko din. Ano dito man sila ni Diretso? Wala man sa kuwanta sila ng istorya.
Nung last day, itong magano ta? Itong magano tayo na dyan na kanang
Blessing. Pa-blessing.
mag-publishing ng babae.
Oh,
Mo gani.
Nangutana man sila sir nga, yaks, nagblisingan na ning balay ni Dong Sinon. Ingon siya nga, oo, siya umayo noon. May ko naman na, babae ba? Iyan. Nga ulahira na siya diha nagpuyo. Kami mo'y kuan ko dire.
Kami mo kuan diri. Tingnan gina ko.
Puyo.
At saka groceries, no? Galing kay Ate Amy. Sige na po.
Maraming salamat.
Oo.
Maraming salamat sa mga
Kay Christy at saka, ano, kay Christy at saka kay Amy.
Sponsor.
Oo.
Maraming salamat sa inyong dalawa.
Opo.
Ayan, Ate Christy, Ate Amy.
Malaki na itong tulong para sa amin.
Oo. Nagpasalamat po si Tatay Boy na at saka si Nanay dahil sa may naibigay tayo sa kanila na ano, kunting tulong. At yun pa, palagi lang yung magpasyal dito tayo. Gusto ko sana tanungin si Angel.
Mm.
Angel! Nanda si Angel?
Tuwa sa Orasyon, sir.
Wala. Wala dia.
Oo.
Kasi, paano yung pag-aaral niya ano tayo?
Kuan sa ilang mga project.
Ni Angel tayo? Yung apo mo ba? Paano yung pag-aaral niya? Kumusta?
Okay lang.
Wala. Sino bang nagastos doon? Kayo lang?
Oo, kami.
Kami lang in town, sir. Ronald na siya, nasa ila Ma'am Alda. Oo. Wala yung nagsuporta kay Naman na sa mua.
Kami yung isa, yung laki, nakagraduate na sa ano, grade 12.
Grade 12, grade
Ah.
Graduate na.
12. Nagtapos na si ano, si yung lalaki.
Oh, tapos na, oh, lalaki. Ito na lang babae.
Mula nung iniwan lang hanggang ngayon, di pa talaga binalikan ng nanay tatay nila.
Wala.
Wala na talaga.
Oo.
Ala, baka kainin yung daing ng yung pusa.
Sabi na,
Sa gagmay pag yun na sila, tagkapintuig pa na silang gibiyaan sa inahan.
<chuckles>
oo, ano mo nasabi sa mga bata?
Oo.
Dahil, wala, hindi rin sila galit sa kanilang tatay at nanay.
Wala lang. O pag yun sila kakita.
Hindi sila galit.
Pero ang ilang papa na poblasyon nagpuyo.
Ngayon, ano
Oo.
Oo.
apelyido?
Si Minis, bata
Jimenez.
Jimenez, ang anak.
pa.
Sino ba sino? Si,
Albic.
Alvic Jimenez.
anong sabi niya doon sa mga dalawang anak niya? Anong plano?
Andun siguro yung babae sa kanya.
Anong plano niya sa kanyang mga anak?
Ito, ay, wala na lang eh.
Wala lang, nara sa amoa. Dire. Kaya na po siya duha.
Para may kasama sila.
May asawa na rin siya na iba.
O may asawa na po siya.
Oo, may asawa na, sa dalawang anak.
Katong asawa niya, may bana na po.
Mm.
So ngayon ang nagpapaaral kay Angel, kayo na lang.
Hmm.
Oo.
Mm.
Hmm?
Hmm.
Oo.
Sana po pagbalik namin dito sa linggo, at pwede natin interviewin si Angel para baka may gustong tumulong, no, na magtulong magpaaral.
Oo.
At ano lang natin para nasa ganun, mabigay natin sa kanya yung dapat. Kasi yung mga batang ganyan na kursonada masyado mag-eskwela, dapat talaga tulungan.
Oo.
Ang problema ninyo, yung panggastos sa kanya
Oo, eskwela.
Paggasto, oo, yan.
kasi sa edad nyo, kita mo, no? Nagtatrabaho ka pa, kung ano-ano na trabaho hinahanap mo para lang makapagbenta ng pera.
Oo.
At sa nanay, matanda rin nanay.
Pait jud miss panggastos sa eskwela.
Ilan taon ka na tayo, boy?
69.
69 ka na, si nanay.
6.
68.
Mag 68.
Ah.
Ang tanda-tanda niyo na, hanggang ngayon naghahanap buhay pa rin kayo para mabuhay lang yung dalawang apo, no?
Oo. Trabaho lang yun in taon.
Yan ang pag
Hindi na mo mapasagdan ng mga biniyaan sa ginikanan.
hindi kayo mag ano, hindi kayo mag
Anong year na si Angel?
grade 10.
Grade 10.
Mm.
Yung lalaki,
Tapos na.
Graduate na.
wala siyang balak din na mag-aral. Baka may maawa ba, no? Kung sakali na
Wala pa, sir.
Pag
gustong paralin,
Kay, oo.
Nag-college na.
ganyan, kahit mga vocational course or
gusto gyud siya mga eskwela pero
Gusto unta siya.
at least may matapos, no?
papahuway lang sana ko.
Oo.
Kahit mga vocational course o kaya mga anong kurso.
Pag-graduate lang sana ko ning kuan. Pag may gustong tumulong ay bakit?
Ang gusto niya, una, paapason man niya, una, pa, tiwason usa ning babae.
Hmm.
Tapos magsabay sila.
Ni agi yung pait me.
Yan mga kalingap.
Pait yung panggasto, magdungan sila project, ma'am.
Hirap talaga.
Yan mga kalingap,
<clears throat> Oo.
Hmm.
sabi ni nanay mga kalingap, talaga nga nahihirapan sila, no, na ano, na mapaaral yung apo nila, pero ganun pa man talaga sinisikap pa rin ni Tatay Boy at saka ni nanay yung ano, yung mahanapan ng paraan yung dalawang apo nila na estudyante.
Nya, wala man mi kapangayuan. Oo.
Sa awa ng Panginoon, natapos na yung isa sa K
K to 12.
12, K-12. Yung, tapos yung isa grade 10, mga kalingap. Kaya lang ang inisip talaga ng nanay at Tatay Boy na kung paano pa, no?
Oh, at talaga ba makasurvive si Angel sa pag-aaral, no? Kaya kursunada yung bata mag-aaral mga kalingap, pero yun nga lang, yung panggastos. Kaya kung sino may, ano, may mabubuting puso at gusto nga kausapin natin yung bata, kung gusto paaralan, na may magpaaral sa kanila, kahit kunting allowance na to, total, ano mo na yan, ano, public school?
Sponsor. <gasps>
Oo.
Public school mo lang mga kalingap,
Public school.
Nasa Pilipinas.
yung pinag-aaralan niya, yung eskwela niya ngayon. Kunting allowance lang yan at kunting bayaran, no? Yun lang mga kalingap, ako po humingi sa inyo, kumakatok sa inyong mabubuting puso kung sino yung gustong tumulong kay Angel at saka yung, sino yung anak, apo niyong lalaki tayo?
Ni Andre. Jan Andre.
Andre, oh, si Andre. Na tapos na sa grade 12, K-12, pero gusto ko sana niya mag-aral pero dahil sa hirap, talagang nahinto. No? This year lang tayo. This year lang. Yun ang mga kalingap, huwag po nating, sa mga gustong tumulong lang, no? Hindi naman ito sa pilitan. Ano lang natin, pag-ambag-ambagan natin kung ano yung mga kulangan ng bata, no? Habang nag-aaral. Kasi naawa talaga ako sa bata kasi wala pang ano. Paano yan tayo pag nag-study dito? Anong ginagamit yung ilaw?
Ah, yung suga lang.
Suga.
Yung ligas.
Yung ano lang, yung ligas lang.
Oo.
Oh, gas.
Lang.
Buti pa si tatay, may solar na.
Oh, ug
<laughs>
<laughs>
ma-charge din namong battery, ug nami ibayad charge, ma-charge mong battery.
Mata nami di battery.
Ah, nasa sila di battery.
Oh, naay battery.
Charge.
Nya, eskwelahan may.
Diba 25 pesos per charge sa battery? Mas maganda yung sa solar, di ba?
Oo.
Maganda yung solar kasi bilad mo lang sa init, ayos na, no?
Oo. Way gasto. Kani gasto ba niya? Dugay ma-charge kay.
Ay, mahal ng gas ngayon.
Oh.
Oo.
Nya ang charge aning battery.
Eh, baka kami tayo magkapera ngayon katapusan, bili kami ni Agnes ng ano, ng solar, no? Nasa ganun, may magamit kayo dito.
Puhon.
Puhon, maluoy Ginoo.
Tapos yung ano tayo, yung sabi mong kahoy, gusto sanang bilhin, pero nung marinig niya sabi nila na pinapalis daw kayo, na medyo nag-alanganin na ako.
Oo.
Eh, pero ano talaga sabi na may-ari? Kung saan sulti sa tagiya talaga?
Puyo ram.
Pinapalis kaya?
Oo.
Oh, wala.
Wala.
Wala mi gi paalis. Puyo ra mi kana ra man siya may nagsamo.
Wala gid may paalis diri.
Tapos kung baguhin nyo, halimbawa, i-repair yung bahay niyo, okay lang.
Okay ra.
Okay ra.
Kanar gani akong repiron ilahan ang kini hinimo ni tagiya pero kini ako na ni isangid nga akong gamiton ning balaya. Pero ako sang repiron, oh.
Tapos anong sabi ng may-ari? Ano sabi ng may-ari? Okay lang.
Okay ra.
Okay ra.
Okay man. Yung administrator okay man.
Buti kung ganun, no?
Okay.
Bait pala yung administrator.
Mabait pala yung administrator, sabi yung may-ari.
Eh, sabi ni, di ba nakausap mo yun ni Kapitan?
Wala palang problema.
Administrator yun.
Ang nakausap niya.
Nakausap ni Kapitan, no? At sabi doon ng anak ng abogada, may abogada ba na anak?
Si kuan.
Ah, hindi raw patirain kasi ano na, papaalisin na daw kayo dahil na ibinta na daw yung lupa.
Benta daw ang lupa.
Kung may pera lang ako na sapat, bilhin ko na ito lupa na ito ba?
Ang ganda ng lupa, oh.
Mahal lagi kayo.
Magkano na ang binta nito?
Million.
7 million.
Ano ba, bilangin mo yung i-withdraw natin yung sa CR.
7 <laughs> million. <laughs> Kung ang dumi.
7 ay 4 hectare.
<laughs>
Mahal naman.
Gani to, o gani tong sa Bolton nga gibaligya nila to 3 million. O gani nahalin to. 5 hectare.
Hanggang ngayon, 3 million.
Oh.
Ilang hektare ba yung 12?
Dili 5 hectare.
5 hectares yan.
Oh, 3 million. Pamahalin ang to drone. Yan na ni Peter, ah, ang Peter Baltan kaya ang lubi hybrid.
Mm.
Ang Peter Baltan.
Ayan.
Eh, yun lang po tatay, hindi kami magtagal. Wala pala si Angel dito para sana matanong natin yung bata ba kung gaano siya
Oh.
Oh.
kawiling mag-aral.
Oh.
Mm.
At yun naman po tayo naman po maawa sa bata. Dahil kursunado siya mag-aaral, pero kaso lang, dahil sa hirap, no? Medyo malanganin siya, di ba?
Malangan.
Ibang tanan ako pa eskwela ron tuiga, sir, kay abi na ko gikapas kay nagluya man minduha.
Kawawa naman yung bata.
Mm.
Tong ni aging bulan niya Agosto na baya ilang
Bago lang ko na katong nagkuan ko diha.
Oh, walang lagnat ka.
klase.
Bago lang ko atong nakabangon yun.
Ay gani naayo minduha.
Mm.
Naglakaw-lakaw ako lang giat-at lakaw.
Hindi ba kayo napunta doon nung ano, mag-ano tayo?
Na-enroll siya.
Mm.
Sino dito?
Siya lang nagpa-enroll.
Di ba?
Yung pa-blessing.
Itong nag-ano mo siya ba?
Ay nagluya ako.
Gating ribbon.
Oh, nagluya ko ato.
Ah, may fever, may lagnat silang
Nagkalintura. Oh.
Bago lang ko ato
dalawa.
Ang ako rang manghod babae mo'y nagkaanha.
Mm.
Pugos-pugos kaya na akong lakaw-lakaw akong
At saka yung dalawang bata, si
Oh.
lawas.
Angel.
Inam na ko dudong sinon nga dong di ko kaanha dong kay lain jud akong
Mm.
Ang dami natin pagkain doon.
lawas, di ko kakaya mo lakaw.
Dagandang andam dito.
O gani daw.
Dugay ming naayo.
Mm.
Wa pa lang ko nakalintura adto ko sir ay.
Pag-uloy. Ah. Do kasi mana na akong kinauglugaw eh.
Kaya ako, iniinom ko ngayon yung ano, yung para mawala, hindi kasi ako nakainom kagabi. Yung kawayan, daw ng kawayan nilalaga ko yan. Yung paitas ba?
Udlot. Ano yung Tagalog sa udlot pang?
Yung sa dulo talaga ba, yung bagong dahon. Lagaan mo lang. Tapos inom mo para yung tubig, inumin mo isang baso. Mawala ang diabetic, sakit sa kasing-kasing, no? Yung sakit ng
Hypertension.
Udlot sa kuan, kuwayan.
puso, tapos
Kawayan.
Ah.
tapos mawala yung alta presyon, yung ano, taas na dugo, kidney, ayos sa kidney. Lahat na ano, halos lahat na sakit gumagaling sa kawayan.
Ilang pila ka buok?
Ang pila ka udlot mo ginagawa?
Pila ka udlot?
Depende lang, pwede mong damihan, para lang ilaga mo. Tapos yung tubig na inumin mo isang baso.
Oh.
Pagkatapos mo kumain, inom din na isang baso.
Bago matulog.
Ay, pero kuha pod ang kuan ano.
Bago matulog.
Mm.
Kaning UTI.
Oo, alis yung UTI, lahat na.
Lahat daw na.
Titingin.
Ang lasa niya parang ano, Ng kanin yung
Parang ano, yung magluto ka ng kanin na humay, yung palay. Tapos yung sobrang tubig, eh, ano yung tawag sa ato sa Bisaya,
Law.
Oh, law.
Inaana ang lasa niya.
Yaw, ano?
May na may naka kuan
Wala ko nang discovered. <laughs> Tambal ba nga herbal?
Try lang.
Murag nadugayan na lang. Sige kung inom siyang tipik.
Na makuan makadelikado.
Ayun, tay. Ako nga sana, iwasan ko sana mag-inom ng gamot tay kung nakainom na ako kagabi na kawayan.
Gawas ang katulad ko, eh.
Kaso nag-birthday, may birthday kahapon, kumain ng
Oo, tapos hindi ko nakainom ba?
karning baboy.
Kaya medyo anong katawan ko.
<laughs> Ang daming kinain.
Nahihilo ako.
Na may lechon, may ano kahapon.
Bantayanan lang yun.
Yung dapat
Bantay lang gud in
Bantayanan na gyud nato atong
Palawig mo sa init ba?
Oo.
Eh, mga kalingap, ano, wala pala dito yung si Angel nandun sa poblasyon. Anong ginagawa doon, tay?
Nagpa-print daw to sila.
Nagpa-print siya niya, nag-research ilang project, sir.
Sila ka ng Project.
Nasa akong anak.
Ano dito sa ano?
Oh, poblasyon.
Oh, project nila. No, project ng
Bang ilang Joy, balignot.
Oh, palengke.
Ah,
Di ba lang ang mabalay?
<clears throat> Oh, na ilang balay dito.
Ang among balay di apod. Yung magdayaw.
Oh.
Nasa unahan ra ila.
Unahan na diri.
Pasulod. Ila boy diho.
Yun talaga ano na rin namin. Para matanong yun si Angel kung gaano siya ka, no, kakursunada mag-aral. Kasi maraming gusto tayo na no, magpaaral sa bata no, na kursunada mag-aral. Pero yung mga kasama namin, hindi na alam kung sino yung dapat tulungan. Kaya ngayon na nandiyan, matanong natin at may vlog natin. Nasa ganun, makita naman ng mga ano natin, ng mga magiging sponsor, no? Kung gaano kakursunada yung bata mag-aral. Kaya next time na lang siguro dahil wala dito nagawa ng project, no? Balak namin kanina, maagang maaga. Kaso nga lang, kagabi, ang lakas ng ulan sa poblasyon.
Gabi. Kala namin maputik dito.
Akala namin maputik dito.
<laughs> Hina lang ulan kagabi siguro dito.
Ay, hindi, kuan lang yung
Ambon lang, ambon lang.
Ambon lang.
Taligsik.
Oo, pero ang kidlat.
Oo, grabe.
Doon yun sa Malalag ang grabe.
Grabe.
Takot ako sa ano, kulog at kidlat.
Oo. Grabe ang kulog at kidlat kagabi sa poblasyon.
So kayo.
Kaya, yun lang po mga kalinga, huwag po natin kalimutan suportahan si Kuya Bal at Edna Kalingap Rab, Tutong Roel, Langga Rachel, ang buong Team Kalingap, no? Lahat ng mga community ng Kalingap. No? At maraming salamat sa inyong mga suporta kay Ate Christy, Ate Amy, si Siren DB, si CI, si Spardo B at saka si Kalingap Super Mario sa Forever Young. Maraming salamat sa walang yung sawang pagtulong sa atin dito sa Davao del Sur. At yun lang po mga Kalingap. Maraming salamat. God bless po sa lahat. Bye-bye.